Luukin ko na lang ito mga idol. So ayan mga idol no, ah, magandang araw sa inyong lahat. So ngayon mga idol no, ah balik explore tayo no. Kasi yung sasakyan natin eh, hindi pa nakuha. So babalikan ko no. Babalikan kong area. Kahit delikado no, kahit delikado. Kasi tayo na lang mag-isa ngayon no, kasi si Badan eh nag-explore na din yun. Pero umi, ah, umi, ah, umi ano na ah, doon na sa kabila no, kasi nagsasarili na siya no. <clears throat> At saka sa lahat ng pala ng ah, sumusuporta sa Rafael Adventure no, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat din ng mga mag- baguhan mga idol no, Ah, please subscribe, ah, share sa mga video, comment, like no. Napakalaking tulong na po yun sa akin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. So yun mga idol no, ah so ngayon mga idol, ah <clears throat> gagamitin ko na yung pinakamalakas na agimat ko no, yung tinatago kong agimat no, kasi mag-isa na lang ako ngayon, so kailangan to talaga ng malakas na pwersa ngayon. At saka ah, marami talagang ano dito. Tsaka ano mga idol no, sa mga ah, nagko-comment dyan no, ah, ah, nagko-comment no, mga basher ko dyan no, parang may basher na talaga ako dito. So sa mga basher ko dyan no, maraming <laughs> maraming salamat din sa inyong lahat. Ah, gusto ko lang malaman sa inyo na yung uh, nangyari no kay Badan na sumasama sa akin is ah, hindi ko kailangan po isa-isahin no, isa-isahin sa inyo kung ipakita talaga sa inyo kung ano yung ah, natulong ko sa kanya no. Ah, yung mga sa cellphone lang no, hindi lang cellphone na talaga yung natulong ko sa kanya no, hindi lang cellphone yung natulong ko sa kanya sa pagsama niya sa akin no. Ah, ah, matagal na po talaga yung cellphone, kahit yung nag-magic magic ako doon sa cellphone is nasa sa kanya na po yun no. Hiniram ko lang yun para mai-content ko sa inyo, pakita ko sa inyo yung video no, kagawa ng video. Ah, pa- kasi mga idol no, ah, dito sa anong pagbablog no, ah, views talaga kasi makagawa talaga tayo ng video. So ngayon mga idol no, ah, Hindi lang talaga cellphone yung naitulong ko, hindi ko lang ipakita sa inyo, no, kasi ah, si Badan at ako lang ang kakaalam doon, no. Kasi <clears throat> pangit na mo talaga, no, kasi sa mga nag-comment kasi yung sa cellphone lang, no, kaya na nagbigay, nagpakita na ako ng video. Sobrang tagal na po yun, no, para lang maano ba, malinawan ko kayo, no. So suportahan din natin yung ang video ni Badan, uh, Badan Adventure, na suportahan din natin. So yun mga idol, no, ah uh, so ngayon ah uh, gamit ato tayo ng ano, agimat ngayon. Kasi dito sa bundok is, no, maraming mga <clears throat> ano dito, maraming mga multo. Dito ako kinagat ng mga, hindi ko alam kung anong kumagat sa akin ngayon. So ngayon mga idol, no, ah uh, doon tayo sa unahan, no, pakita, uh, mag ano tayo. So sabayan niyo ako, so let's go. So ayun mga idol, no, ah, dito na rin tayo, no, kung saan banda. Pero balikan ko lang, hmm, balikan ko lang yung ano, yung area kung saan ako nahuli, no. So yun mga idol, no, ah, ito ipakita ko sa inyo, no. Ito makain din to mga idol, no. Sa uh, shout out sa lahat ng mga nakakilala dito, no. Para tong napakita ko sa inyo. Saan pa ba? Wala na bang hinog? So matagal na kasi akong naka hindi ako nakabalik dito. Kaya ano na. So ayan. Ayan mga idol, oh. Pakita ko sa inyo kung anong laman. Ayan. Sarap pa talaga to. Oh. Tinatawag iba, maraming kasing tina- mga pangalan tawag nila nito. Hindi ko na lang sasabihin kung anong pangalan. So mga idol, no, ah, medyo gumagabi na. So siguro ito na yung oras para lulusob tayo. Ha. Saka balikan ko yung lugar, no, kung saan ako nakatulog. Kasi dyan tayo gumawa ng isang malaking ano, malaking kalukuhan. <clears throat> So yun mga idol, no. Ah, <clears throat> kita nyo to yung ano, yung dalawang parang sugat ko dito. May nilibing kasi ah yung dating ano ko, ano, yung ama ko dito. Oh, may nilibing na ano, mata ng kidlat. So gagamitin natin ngayon para sa ating kasiptihan. Oh, kung, kung safety tayo sa mga multo dito, barilin natin. Ito yung gagamitin ko mga idol, no. Ito yung gagamitin ko. Yung hintuturo ko, hintuturo ko to. Mm. Isa lang yung munang gagamitin natin. Okay na to. Parang ano, parang lumiliyab na apoy sa katawan ko ngayon. So babalikan natin yung lugar, no. Saan banda na yun. Pero yung daan, no, yung daan na ginawa namin, yung daan na ginawa namin, yan. So ano, makapal na yung damo. No? Sabi nila may multo daw dito. Ano, ang bilis la lumaki ng ano. Yan oh. Hindi na madaanan. Kasi sobrang tagal na din eh. Ah. Parang dito yun. Tingnan natin kung yung sapa eh lumiit na ba. Eh, medyo hindi pa rin lumiit mga idol. Pero ano na, parang may tao dito ba? Ay!
Ito magic to mga idol. Oh. Mata ng agimat to. Kita ko sa inyo mga idol ha, kung paano to pumutok. Alis na tayo dito. Ah. So nagdala tayo ng ano mga idol, no? Extra na t-shirt pangdepensa sa ating katawan. Sa hindi tayo maano sa ano ba, pawis. Kasi dito sa ano, pag-explore talaga is labasan ka talaga ng ano, maraming singot. Pawis ba, no? Pagpawisan ka talaga dito ng maraming singot. <coughs> So yun mga idol, balikan natin yung lugar kung saan saan banda saan banda ako nahuli. Ah. May tao. Yan. Ha.
Eh. Sira talaga yung beauty natin dito mga idol. Kasi ang kapal ng mga nipir ba. Yung matulis ang ano, yung dahon ba. Iwan ko kung anong tawag sa inyo dyan, pero sa amin dito yan nipir. Ah. Ah. Medyo hupo-hupo dyan tagamay diri mga idol. Ah. Ah. So ayan o. Dito ako hinuli. Dito ako hinuli ng mga hinayupak dinala. Nara, tandaan ko pa talaga dito. Pero may motor dyan ba? Punta dun sa taas. Baka bandido yun. Try natin silipin dito. Kung hindi na lang ako siguro tutuloy dyan. Mukhang may, may malaking ahas dito. Wala pa akong dalang itak. Pero ano tong ano tong agimat tong dinadala? Yung kidlat ba? Sa mga ano no, kidlat, ang lakas talaga yung kidlat. Kidlat yung gagamitin natin. Ah, sa sa ngayon. So babalik na tayo. Malaking puno pa sila dito. Ah, basta tayo mga idol. Parang hindi ko na talaga nakita yung... Teka, teka. Parang may sasakyan.
Parang ito yung aking sasakyan ba? Nandyan pa rin. Luukin ko na lang ito mga idol. Pasukin ko. Yan. Maiuwi ko na rin to. Tingnan natin kung umaandar pa ba. Ayan. Gumagana. So yun mga idol, no, alis na muna ako. So ayan mga idol, nakauwi na rin tayo, no. Kanina pa tayo paikot-ikot dito sa mga sagingan. Sobrang layo, no? Fast forward muna tayo. So ayan mga idol, nakarating na din tayo sa airport, no? Airport ng Davao City. Ay, hindi pala Davao, hindi pala city ito. Nasa size pa lang o singko to. So abante tayo mga idol kasi malapit nang gumabi.